<coughs> So ito na naman tayo guys, no? Ah, kanina nag-live tayo. Nag-live tayo, no? Ah, sinabi natin yung agency, ah, L K L agency. Meron pang dalawang agency na natitira. So tapos ko na silang gatasan, pupunta sila sa paddock or sa field para doon sila mag-overnight. So ito mga ka-farmers, ganito yung ginagawa, oh. Tae, oh. Yan, kundi ka masilan. Dami yan sila, nasa two hundred fifteen baka. Man, girls, man. Come on. Come on. La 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 la. Ayan guys, yan lang. Yung trabaho ko dito. No? So may dalawa pang agency, agency natitira. Uh, ilalive ko ulit yon para magkaroon din ako ng view kahit papaano. No? Ulitin ko, magla-live ulit ako para magkaroon din ako ng view kahit papaano. Yan, ilang tulog na lang, sahod na naman. <laughs> Yan guys dito, ganito lang, easy money yang dito trabaho. Yan, yan sila. <clears throat> Man. Come on. So may dalawa pang agency natitira guys. Yan sila. Ganyan lang, easy lang yung trabaho, pera na. Yan. Dami nila. Come on girls, come on.